Ngayon naman po ay magtatanim tayo ng kambal na nyug. Ayan po, makikita ninyo po ng live naming itatanim. Maganda po ito. Yan, ayan po. Isahan na po ng aking kaibigan. Itatanim namin. Yan. Kung meron ho kayong mga kambal na nyug, itanim niyo sa inyong harap ng bakuran. At ito po ay napakaganda. At lalo't na buhay ninyo. Malaki pong pakinabang ang bunga niyan. Gandang gamit sa pagtitherapy. Yan. Paghihilot. Yan. Marami hong dala yan. Yan ho ay magandang gamit sa gamutan. Opo. Ayan na ho. Kambal na nyug. Ayan ho. Kita niyo po yung kambal. Pag ho yan ay lumaki na, dalawang nyug ho yan pagtubo. Isang nyug, dalawa ang lumabas ho na supling. Ayan. Ayan mga guys, lapit na. Ayan ho. Ayan. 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 Tingnan niyo po. <clears throat> Ayan. Ano, napaka pambihira. Napaka pambihirang makakuha ho ng kambal na nyug. Ayan. Diyan ho nagmumula ang bunga na walang mata. Nyug sa dalawang kambal na nyug na yan. Ayan na ho. Ayan mga guys. Sige. Tanim na natin. O, ayan ho. Ayan po. Nakatanim na. Ayan. Ayan ho. Binigyan tayo ng ating isang kaibigan, kasamahan sa panggagamot na albularyo. Ayan ho. Nakabahagi ho kami. Ayan. Masusubaybayan nyo mga guys yan hanggang sa paglaki. At permi kong ipapakita sa aking mga video yan. Ayan.
Ayan na po mga guys. Hanggang sa muli po. Manonood po uli mapapanood niyo lang po ang muling pagbibideo ko niyan kapag po yan ay tuluyan ng gumanda at tumubo na at lumaki.